Nagkataon nga lang ba na eksaktong makasalubong ng nasusunog na tricycle na ito ang isang kolong-kolong na nagde-deliver ng tubig o ito ay talagang nakatadhanang mangyari? Mga kaibigan, nito lamang March twenty-one sa gilid ng kalsada ng Barangay Martires del ninety-six Zapateros, bigla na lang nagliyab ang tricycle na ito habang sinusubukang paandarin ng driver. Maya't maya lang ay bigla namang dumaan ang dalawang lalaking sakay ng kolong-kolong na magde-deliver sana ng tubig. Hindi na sila nagdalawang isip at ibinuhos ang ilan sa mga galon ng tubig na kanilang dala upang maapula yung apoy kahit na sila pa raw ay mag-abono. Ngayon mga kaibigan, kung iisipin natin ay napakaganda ng timing ng pagdating ng kanilang tulong dahil kung hindi ay baka lumala pa yung pangyayari. Ayon sa ilan, ito raw ay coincidence o nagkataon lamang, pero ayon naman kay Carl Jung, isang sikat na psychologist, may konsepto siyang tinatawag na synchronicity theory na nagsasabing walang bagay na nagkataon lang dahil lahat ng pangyayari sa ating mundo ay konektado sa isa't isa at nakatadhanang mangyari. Ibig sabihin, yung natirang galon ng tubig na hindi pa nila nade-deliver ay nakatadhana talaga para gamitin upang makatulong dun sa nasusunog na tricycle. Inuulit ko, ito ay isang teorya lamang dahil sa kabilang banda ay maaari din naman na ito ay talagang nagkataon lang o di kaya ay kabilang sa mga plano ng Diyos. Ano sa tingin mo, kaibigan?